Gaano kahirap maging maganda?
Napakahirap sa totoo lang kasi pag naglalakad ka, ang dami nang tumitingin sa'yo, tapos nagpapapicture, alam mo yun, ang dami nila, kaya iniisa-isa ko talaga. Pero syempre, nahihirapan na talaga ako.
Pero hindi yun yung tanong eh. <laughs> Hindi yun yung tanong.
I'll make it. Yeah, I had a dream.
May tatlo akong katanungan. Level one, maaari ka manalo ng one hundred pesos. Level two, five hundred. At level three, one thousand pesos. Tanong ay, ano nabibili sa tindahan na di gawa ng tao?
Pake.
Ano yun?
Ah, lahat naman gawa ng tao, si Raul.
Pero gawa ng machine, ganun.
Hindi, hindi.
Ilaw. Eh, gawa ng tao yun eh.
Makakabili ka ba ng ilaw sa ano? Di ba bumili yun?
Oh, yun.
Eh, eh, ano ba yung pinakamadali?
<laughs> Oo.
Meron ba nun?
Meron, meron.
Di gawa ng tao.
Okay.
Nakakabobo naman yung tanong mo. Kala ko ba easy?
Itlog, gawa ng manok.
Matragas ka!
Itlog?
Oh, tangina, alam na alam eh.
Tama ba? Tama itlog?
Oh, tama ka.
Kasi ba gawa sa manok yung itlog?
Oo, oh, tama, tama, tama.
Level two para sa five hundred. May isang ano, lugar, ang pangalan ng lugar, Black Street. Kaya Black Street kasi itim lahat. Itim yung kalsada, itim yung bahay, lahat. May isang lalaki, itim. Pero hindi ko yun ah.
<laughs>
Itim ang damit, itim ang sapatos, itim lahat. At itim din siya. Naglalakad siya sa gitna ng Black Street. Tapos may kasalubong siyang dumaragasang bus. Kulay itim din. Ang problema, yung bus, sira yung headlight. Pero, nung kasalubong niya na yung babaeng itim, <laughs> ang tanong, paano niya naiwasan yun?
Kasi hindi siya naka-black.
<laughs> Sinabi ko lang nga naka-black siya.
May tae.
Paano nga ba siya nakaiwas?
Hindi niya makita. <laughs>
Ba't ganun yung tanong?
<laughs> Nagets mo ba yung tanong?
Nagets ko kaso, to, ino, bakit ganun?
Kasi white lady siya.
Ano ba? Hindi ko alam. Sirit na.
Ang sagot?
Correct.
Tirik yung araw. <laughs>
Hindi ko nasabi kung gabi ba o ano.
Oo, kung tinanong mo, makukuha mo yung sagot. Ayun, doon pa lang, panalo ka na dun eh. Isa pa hula, isa pa hula. Oh, di ka ata eh. Dito ka kasi, parang gano'n ka ng gano'n eh. Level three, may, ito, mas sobrang hirap na to.
Sige, ito, level.
Ano ang kasinungalingan na malapit sa katotohanan?
Wala akong masagot, pre, ah.
Ano ang kasinungalingan na malapit sa katotohanan?
Tangina, hirap ng mga tanong mo, tol.
Papunta na?
On the way na ako.
On the way na ako. <laughs>
Huwag lagi ganun yung sagot.
Hulaan ko.
Wala mo.
Kalokohan.
<laughs>
Hindi ba? <laughs>
Pwedeng mat na lang tanong mo.
Gusto mo malaman yung sagot?
Oo, sige.
Pinanganak ka sa butas ng puwet.
Ano yun?
Oh, bakit malapit yun?
Wala sa
Oh, di ba?
Layo nung sinabi mo. Hindi mo naman sinabi.
Ang lapit nun.
Ewan ko sa'yo.
Magkatabi yun eh.
Ewan ko sa'yo.
Kanya ka, okay.
<laughs>